Nako siya sa Can't Buy Me Love.
Oh my God!
BELLE Mariano.
Yay!
Grabe, sobra gid ka professional, hardworking, as in, buutan gid kaayo.
Oo, baby girl.
Kana professionalism, baw ko na siya. Mao gyud ako makita siya.
Super.
Nakita gyud nato siya from the start pa lang hantod nga karon nga sobra na kay siya kasikat. Kita gyud nato ang iyang pagka down to earth ug iyang motivation gyud siya nga kanang gusto gyud niya molambos, molampo, molambos gyud siya.
Na ako'y mulambo.
Mulambos? Mulambo.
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 Natay time sa murag nagchikan ata mi sa taping. Sana ko nga ano, may gusto ka ba? May tulungan kita mag mo ko siya. Ate, wag mo na akong isipin. Ano lang, isipin mo sarili mo, ikaw gusto tulungan kita, ganyan ganyan. Ano siya, self-love talaga. Grabe siya, grabe yung self-love ng batang to.
Gusto ko ngayon.
Sobrang ano siya, ang inspiring niya.
Di ko, pero magiagihan man gud niya po, di ba? Kay for the longest time, ginabash siya sa una, tung wala pa siya sikat.
Yeah.
Nganong siya, nganong ikaw ang partner kay DONNY, nganong, di ba, na-prove man po niya, na murag na-develop po niya ang self-love niya.
Correct. De, totoo nang na-prove gyud niya nga deserve gyud niya nga siya ang i-love team kay DONNY because grabe iyang self-love of selfless pud niya.
Oo. Eh, grabe ang teamwork nila.
Walang grabe.
Professional,
Ay, oo.
Idol kay nako ang ano, professional kay sila.
Don BELLE. Grabe. Bahalag kapoy kasi wala na sila tulog sa Can't Buy. Kay bahalag walay taping, nag-commercial shoot sila. Pero grabe ba, sunod-sunod gud ilahang mga
<laughs>
Wala deserve na nagbiyahe sa karon eh, travel sa karon eh.
eksena. Oo.